Good morning po. So mayroon tayong bangos dito mga guys. So one hundred per tumpok. So one hundred tatlong piraso. Yun, so mga katulad niyo, mga, mga medyo may handaan sa mga yon dahil uh, pistang patay tayo ngayon, no. So medyo bumili dito, pumunta na kayo. Habol-habol po kayo sa mga inihaw, pwede masarap din yan. So may mga tumpok dito, one hundred per tumpok naman yun sa mga galunggong mga guys. Yun, no. one hundred bawat tumpok naman. So marami. Ang isang tumpok marami ang laman. So mga nasa sampu, ang isang nasa sampung piraso ang one hundred po mga guys. Yan. Yo, so doon naman tayo sa mga ano, ah, uh, anong tawag doon? Talaga, ah? Yeah. Okay. Okay, dito naman sa ano, sa tumpukan to ng mga, so one hand bawat tumpok naman to. Basta anong pangalan ng isda nito? Ah, dalagang bukid. So yan, one hundred per tumpok to mga guys. So mayroon naman siyang tumpok dito na. So mag magandang umaga mga guys. So welcome back sa YouTube channel na mga guys. So nandito naman tayo sa Malabon Fishport, no. So update lang tayo dito mga kaganapan dito sa mga latagan dito at mga tumpukan mga guys sa dito sa uh, tumpukan dito sa Malabon. Uh, shoutout nga pala sa lahat mga subscriber, no. So maraming maraming pong salamat sa lahat mga sumasabay sa ating YouTube channel. So update lang tayo mga guys. So, so samahan niyo ako mga guys. Update tayo sa mga tumpukan dito sa mga isda. So let's go. Sa baba ngayon mga guys, so papunta tayo doon sa taas. So area kung magkano ng mga presyuhan dito sa mga bawat kilo dito mga guys, mga tumpukan mga guys. So, sa mga tumpok-tumpok na hipon. Mayroon naman tayo sa mga yellow pin. Magkano per kilo nito? one fifty per mga yellow pin mo pa mga siya. one fifty per kilo. Ay, good morning.
Ah, diyan na po, singkwenta ng kilo.
Oh, lumiit na yung tinda mo.
Oo, eh kasi pag, pag puro malaki, wala, wala silang pilian.
Uh. Oh, dito naman sa kilo na naman, oh, fifty.
Maliit na lang. singkwenta na lang, oh. O dalawa ochenta.
Per kilo to.
Oh, kilo.
Dilis per kilo, fifty lang. Yung may tumpok naman tayo, fifty.
Tagyapon.
Oh, yan. So, hindi gaano marami ngayon naglalatag, no? Kasi ano, holiday kasi.
Sementeryo, oh.
Oo, sana cemetery, oh.
Sementeryo sila.
Okay, salamat po sa. Okay, so dito naman tayo sa mga tumpok-tumpok dito mga guys. So dito may mga dilis na tumpok. So itanong natin kung magkano naman per tumpok sa dilis. Boy, magkano mga uh, ki, ano tumpok na ito? Sa mga pusit, ah, pusit yung dilis yung mga sa mga tumpok. Alam mo din nasa fifty mga tumpok, mga one thirty per tumpok mga guys. Yan, mga tumpukan yan. Eh, salamat.
So doon naman tayo paakyat ito sa ano. <clears throat> Yan, oh. Dito tayo sa mga tumpukan naman. Good morning po. So mayroon tayong bangos dito mga guys. So one hundred per tumpok. So one hundred tatlong piraso. Yun, so mga katulad niyo, mga, mga medyo may handaan sa mga yon dahil uh, pistang patay tayo ngayon, no? So medyo bumili dito, pumunta na kayo. Habol-habol po kayo sa mga inihaw, pwede masarap din yan. So may mga tumpok dito, one hundred per tumpok naman yun sa mga galunggong mga guys. Yun, no? one hundred bawat tumpok naman. So marami. Ang isang tumpok marami ang laman. So mga nasa sampu, ang isang nasa sampung piraso ang one hundred yung mga isa. Yan. Yo, so doon naman tayo sa mga ano, ah, uh, anong tawag yan? Dalaga, ha? Yeah. Okay. Okay, dito naman sa ano, sa tumpukan to ni mga, so one hand bawat tumpok naman to.
Labas, labas, oh.
Basta anong pangalan ng isda nito?
Lalagan.
Ah, dalagang bukid. So yan, one hundred per tumpok to mga guys. So mayroon naman siyang tumpok dito na bangus na one twenty per tumpok mga guys. So ang dami, solid nito. Isang piraso, ilang piraso to?
Bagnos. Bagnos.
Anim, pito, sampo,
Four, six, eight, siyam.
siyam. O siyempre mo, siyempre mo, siyam mga piraso na bangus ha.
Ah, sa labas, labas, sandan.
So one hundred twenty-four tumpok ha. So hindi ka nalugi dito sa ano. Yung tina, ito po yung ano, ito po ni kano, nilaing na oh. La, da, daing ba yan?
Daing, one hundred.
Oh, dinaing na oh. Ito yon ginagawa ng daing ganitong kalalaki na bangus.
Ah, sa labas na, sa labas, sandan.
So siyam na piraso mga guys, so one thirty lang. Ah, uh, one twenty-four tumpok.
Labas, sandan.
So ito naman, ito sa ganito na daing na.
Sandan.
Isang daan din. So ganoon din, parang ano, siyam na piraso. Biniak na lang siya, uh, daing na siya. Yan, yan. one twenty. Oh, mayroon pang one hundred tumpok. Katulad nyo po tumpok tumpok to. Ikumpara doon sa mga lito konti ito, yan ito. Yan, one hundred din. So mayroon naman sa mga about naman dito. Sa mga tumpok naman dito, boss, one hundred pa rin, oh. Yan, mga ano, galunggong one hundred. Okay. So maraming salamat po sa. So dito dapo naman tayo dito. Ang tawag to nina? Ang tawag sila no? Galing. Ha?
Tisoy.
Oh, yun sa mga tumpukan. Magkano tumpok niyan?
singkwenta lang.
Oh, fifty lang, oh. Sarap ng ano yan, yung paksiw, no?
Dito, pangkilaw.
So mga prito, pwede rin yan.
Kinikilaw.
Oh, kinikilaw, oh, kinikilaw, ano, kinikilaw rin yan. So yan, no. Okay. So di, so, salamat ha. So dito naman sa tumpukan ng mga daily, so fifty. Yan, doon naman, oh, salamat. So yan, yung mga ano mga guys, so doon tayo sa tumpok-tumpok kay nanay. Sa mga tumpukan kay nanay, no. Yan.
Nay, magkano ang tumpukan nito? Oh, singkwenta lang mga guys, oh. Tumpok, dami, oh.
Kaya, excuse lang kuya, dadaan ako mag-umay pa ako.
Ah, sige po. Sige, salamat.
Kwenta, singkwenta.
singkwenta lang, singkwenta.
Yan, so dito singkwenta tumpok lang, oh. Yan, dami. Bawat sa mga tumpok niya, singkwenta, singkwenta mga solid yun, oh.
singkwenta lang ah, singkwenta, dalawa ninety, paprito, paksiw.
singkwenta lang, oh. Yan, yan mga tumpok kay nanay.
Kwenta, singkwenta, tambak.
Sarap torta, masarap sa torta yan, oh. Yan, mga ganyan, torta natin, singkwenta pesos.
singkwenta, dalawa ninety ah.
Yan, singkwenta, oh.
Ang tambaka, singkwenta.
singkwenta na sa tambaka, tumpok, singkwenta.
Paksiw, prito.
Tatlo ninety.
Dalawa ninety.
Ah, dalawa ninety. So, panalo pa rin.
Dalawa ninety, singkwenta tumpok.
Oh, dalawa ninety. Oh, mga sabaw, masarap dyan. Oh, dito naman tayo kay nanay. Nay, magkano po, nay?
Bawan, prito, paksiw.
Por tumpok.
Kwenta lang.
Yun, oh, tumpok naman, oh. Ah, tamban.
Kwenta, madami na lapad.
Yan, dami na yun. So, tumpukan naman ito mga guys, sa mga ganitong isda.
singkwenta, dalawa ninety.
Yan.
Yan, dito. singkwenta din to.
Paksiw, prito, pwede sa bawan.
Yun, oh, solid, oh, singkwenta. Ang daming mga tumpukan dito sa panalong panalo sa mga tumpukan dito.
Kwenta lang yan, madami na yan.
singkwenta. Anong isda to?
Tabasi.
Tabas. Yan.
Masarap yan, prito, paksiw.
Iyan, mga prito. Paksyo, masarap dyan.
Kwenta lang.
O, panalong panalo dito sa mga tumpukan dito sa mga guys. Yung katulad ng mga tumpukan. Solid din ang mga tumpukan dito. Okay. Sa mga singkwenta lang, oh. Dami, oh. So, tambat, tambat tawag na, no? Tringasing. Yan, singkwenta. Mga singkwenta, singkwenta lang. Dami, panalo, no?
Ah, one twenty yan, dagupan yan, tay.
singkwenta, oh. Sayang, no? Yan. Yan, salamat, boss. <clears throat> So, dito naman tayo sa mga ano, yung katulad sa tumpukan. So, mayroon iba naman to, depende sa tumpok nila, sa mga bangos nila. So, apat na piraso, one twenty. Sa tumpok, pwede no, sarap niyan. Ayan, inihaw, sarap yun, no? Tumpukan, panalo ko na apat na piraso, one twenty. Salamat naman.
Hintay ko lang ako si Buwit matapos.
<clears throat> So, dito, mayroon naman tayo rito. Uh, so, shout out po sa ano natin. Uh, dito po. Sige, madam. Shout out po, madam. So, yun dito sa mga four kilo nito, mga guys. Magkano four kilo to? one thirty per kilo. So, po. Ito po yung si madam ka ba natin vlogger din, no? So, yun.
Tony Vlogs.
Uh, shout out po. Shout out, boss. Uh, shout out po.
Shout out, shout out.
Shout out. Okay, boss. Oh.
Sige, sige, meron na ako sa'yo.
Okay, salamat po. Ay, mayroon. Sige po. Uh, dito na ba tayo sa mga ano, tumpukan?
Wala ba si Papansin?
Oo, oo, oo. So, salamat. So, magkano?
Hindi naman pupunta dito yun eh.
Ah, hindi. <laughs> Oh, sa mga ano lang yan, sa Burautan. Sa mga ano.
Puro sarilo lang siya eh.
Oh, dito naman tayo sa, salamat po sa, so dito tayo sa tumpok. Magkano tumpok, boy? Ay, si madam, oh. Yan, sa mga tumpok dito. Sige, kaya mo na dito sa one twenty per tumpok, apat na piraso na bangos, no?
one twenty lang po tumpok.
one twenty, tumpok galing Dagupan. Yan, sa mga ganong ori na bangos. So, mayroon tayo dito, one twenty. So, apat na piraso, panalong panalo sa one twenty. Panalo ka na rin sa mga ganong presyohan, mga. Okay.
Oh, dito sa mga oh, tilapia mo, te, magkano?
Sandaan.
Sanda ito mga guys yan, mga tumpukan din. Tumpukan ni sandaan, panalo pa rin yan. Apat na piraso, sandaan lang. Sa mga ganito naman,
Sandaan din sa galunggong babae.
one hundred. Galunggong babae daw yung tawag niya. So, yung malalapad. So, one hundred lang. Okay, salamat. Yun, doon, doon na lang last na tayo doon sa may ano. So,
Ngayon, date mo namin ng matanda. Ah, yan.
so dito tayo. So, dito tayo sa mga tumpukan naman ito. Katulad nito, mga sales, so one hundred. Sandaan. So, singkwenta. Mga anong, uh, tahong. Yan. So, yan po mga doon sa looban, yung tinatawag nila sa doon sa looban mga guys, yung tinatawag pag-araw ng gabi. Yung bagsakan doon sa loob, sa loob na yon. So mga katulad na ano, yung tinatawag nila bulungan. So, dapo tayo doon sa may ano. Dito naman tayo kay ano. Yan, dito kay nanay, oh. Tumpok kay nanay. Magkano tumpok na eh?
Kwenta.
singkwenta lang oh, mga yan, si nanay magliligpit na. Salamat, <laughs> magliligpit na. Ayan sa mga guys.
Bigyan mo na lahat.
Morning!
Kano ba yon?
Boss, magkano tumpok nito?
Hindi ako nakakapunta. one sixty.
one sixty per tumpok galing Dagupan to mga sa mga bangos ng ganito.
Dagupan, no?
So ganitong tilapia naman natin.
Oo, bigyan mo na.
Tilapia.
one thirty.
one thirty per kilo to mga guys, yung mga tilapia natin. So dito malalaki.
Yung malaki natin, two hundred, boss.
two hundred. So malalaki, masarap na mga inihaw to mga guys. Yan. Eh, salamat. So naghanap kayo mga ano, kilo. So bawat ang talong po mga guys. So talong natin kalahati forty. So yung thirty naman mga ano. Ano ba, sitaw. Ano yun? Tali. O yun.
Opo, isang tali, trenta.
Ah, thirty pesos ang tali po mga guys yun. Oh, mahal siguro. Mahal mo dun. <laughs> Oh. So yan, thirty po tayo. O yan, oh. Sa bagay, mga binibinta nga ni sampo kasi mga apat na piraso na. So yan.
Ito marami to.
Oh, yun nga yun. Oo nga eh. Yung mga binibinta nga sa mga talipapa. So mayroon naman tayo sa kamatis. Magkano yung kamatis natin?
twenty.
twenty, yan. Dito sa sibuyas naman natin.
fifty, twenty.
Oh, fifty.
Yan to kwenta yan.
So mayroon tayong twenty ito mga guys, mga mas maganda itong mga ganito sa mga bumibili ka ng tingi-tingi. Limang piraso, ano, limang piso, isang piraso. Dito bultuhan na twenty. Ito. Bawang natin magkano? O, twenty rin bawat ano niya, oh. Ah, nakabalot sa mga ganyan. So mayroon naman siya yung mga luya. Ang luya natin magkano tumpok?
twenty.
twenty rin, yun, no? Yung mga ganun, tumpok-tumpok ka na magkagad, no?
Sa inyo tay.
Oh. Okay, salamat po. Oh, shout out, boss. Ah, <laughs> shout out po. Salamat. So, dapo naman tayo dun sa taas mga guys. So, medyo, medyo napapagal lang yata tayo, ah. Medyo kanina, oh, konti lang, no? So, dito tayo sa mga, ano, itong galing Dagupan yung mga bangos mga guys. So, one fifty per, oh, one fifty isang piraso. Yan, oh, one fifty per isang piraso. So, dito naman sa mga manok naman guys, sa ano, balot, one hundred. Yan, oh, one hundred. Okay. Salamat. Yun, yun, dito yung ganung klaseng isda naman to mga guys to. three hundred per kilo sa mga ganitong uri ng mga isda. Yan. Dito naman tayo sa mga ano, one eighty per kilo. Yan, mayroon naman tayo sa ano, isda naman one eighty per kilo mga guys. Oh, yan, ayos. Oh. Yan, sa mga about naman dito mga sale na to, tahong. Yan, mga tahong one hundred per takal, bawat takal mga guys. Yan din sa mga rekado naman tayo dito sa kalamansi natin, sampu ang kalamansi, sampung piraso ang balot. So twenty pesos yung mga balot naman na <clears throat> kamatis. Okay, salamat. So dito naman tayo sa mga sa mga tumpukan naman to. Nay, magkano tumpukan ito?
Kwenta.
Yun, oh, fifty lang ang mga tumpok nito, mga isda ito mga guys. Oh.
Wala nang tawad.
Sarap ang uh, pakso yan mga guys.
Tawad, sandaan.
Yan, oh. Okay, salamat. <clears throat> So yun, yung mga iron man tayo rito mga guys, yung mga tilapia natin. Ah, one hundred ten per kilo po mga tilapia natin mga guys yan, one hundred ten. Uh, good morning po, shout out po. Good morning sa mga vendors. Uh, shout out sa mga mga vendors dito. Uh, mamimili, customer. So dito naman tayo sa four kilo na one twenty per kilo yung anong isda to? Tulingan, yan mga isda, yan. So magkawit kasi yung yellow pin din yun. Magkawit, no? So dito sa tumpok naman magkano? Yan, bawat tumpok naman ito mga isang daan, apat na piraso, tulingan, no? Panalo ka, isang daan, isang daan, isang tumpok, oh. So mayroon tayo one hundred tumpok naman na galunggong. Yan, dito. Ito, isang daan din yun, tumpok, oh. Isang daan din yun, oh. Yung tumpukan, ano. Solid mga guys. So, ilang piraso, nasa, ano to, ah, uh, nasa fifteen piraso, bawat isa, ah, sa isang tumpok, nasa fifteen pieces to mga guys yan, oh.
So, eh, salamat po sa... So, mayroon naman dapo naman tayo rito sa mga hipon, sa mga ganitong oring hipon, no, mga guys. So, ganitong kalalaki. So, two hundred sixty per kilo. Yan sa mga hipon. So, yan. So, dito doon naman sa medyo makalaki yan, two hundred ninety naman per kilo. Ayan. Okay. Salamat, boss. Yan, doon dito naman tayo sa mga ano, pusit. Sa mga pusit naman, one fifty, one sixty ang per kilo to mga guys.
Ah, vlogger.
Opo, good morning po. So, yan. Shout out, boss. Shout out sa mga ano, mga kababayan na. Shout out po, okay lang. Shout out po.
Kilala ko dyan.
Yan. So sa mga bigan dito naman tayo sa mga about ng mga prutas, mga yung mga seedless, yung walang ano to, buto. O basta no? Grapes. Yan. one eighty ang one kalahati, one eighty, one kalahati. Yan. Dito kay eighty.
Nay, lika nay!